Kung may mensahe kayo, Sen, kay Aljur ngayon, anong gusto niya sabihin sa kanya?
Good luck nga. Oo, good luck. Magsipag ka lalo. Kasi madami kang anak.
Dahil lima na.
Oo. Oo.
Okay lang yung mga apo mo maging artista rin.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng maikli pero malaman na reaksyon si Senator Robin Padilla matapos mabalitang may tatlong anak na sina Aljur Abrenica at AJ Raval. Si Aljur ay estranged husband ng anak niyang si Kylie Padilla kaya natural na tinutukan ng publiko ang magiging komento ng Bad Boy ng Philippine cinema. Ayon kay Robin, hindi raw siya agad na-inform tungkol dito pero hindi na rin daw siya nagugulat sa mga ganitong pangyayari ngayon. Bagamat hindi masyadong nagdetalye, sinabi niyang maayos ang relasyon ng mga pamilya at wala raw silang alitan. Sa tanong kung may mensahe ba siya kay Aljur, simple pero matalim ang binitawan ng senador.
Sen, tanong namin to sa'yo, I'm sure aware ka rin naman, sa iyong son-in-law pa rin naman, ano, hindi pa naman sila anak, si Aljur, o na nag-come out ngayon na yun nga, in a relationship with AJ and he already has three children.
Son-in-law? Ah, oo.
Anong reaction mo dito?
Wala, anong re-react ko ba dapat na may reaction ako doon? Dapat si Kylie.
Pero bilang ikaw ay ama, of course, ni Kylie at naging
<laughs> Oo. Eh, wala naman akong masasabi. Kundi good luck, oo, sa lahat. Oo, at maganda, maayos sila. Di ba? Oo, hindi sila nag-aaway.
nakakamusta mo naman na maayos naman silang dalawa.
Alam ko, lumalabas silang pamilya eh. Oo.
Pero nagkakausap pa po kayo ni Kylie?
Oo naman, siyempre, anak ko yun.
Kamusta pa ang usapan?
Oo.
Nagsusumbong po ba siya sa iyo mga ganyang bagay?
Oo. Matanda na kasi si Kylie. Oo, eh, at lumaking independent naman yung batang yun. Mabuting ina, magaling na ina, masipag. So, hindi ko na siya masyadong inaalala pa sa mga ganyang usapin. Oo.
Pero sir, matagal niyo rin alam na parang tatlo na rin yung anak ni Aljur yung dalawa.
Ay, wala akong alam sa ganyan, oo. Pero hindi na ako nabibigla sa ganyan. Oo. Hindi nakabigla-bigla yan sa panahon ngayon.
Kung may mensahe kayo, Sen, kay Aljur ngayon, anong gusto niya sabihin sa kanya?
Oo. Good luck nga. Oo, good luck. Magsipag ka lalo. Kasi madami kang anak.
Dahil lima na.
Oo. Oo.
Okay lang yung mga apo mo maging artista rin.
Samantala, inanunsyo rin ni Robin na babalik siya sa showbiz sa Bad Boy 3 sa ilalim ng Viva Films. Ipinahayag pa niya na gusto niyang ipamana ang titulong Bad Boy of Philippine Cinema sa pamangkin niyang si Daniel Padilla, na para sa kanya ay may natural na angas. Sa tingin niyo ba, may laman ang good luck ni Robin Padilla kay Aljur, pasaring ba ito o simpleng well wishes lang?